Langaw diri. Langaw dito. Maukri ang sitwasyon sa pipilaka purok sa barangay Glamang, Pulomulok, South Cotabato. Rason nga nanirado na lang ang pipilaka ka establishmento tungod sa perwisyo ng hatod nini. Sobra good sir. Oo kay pag mag once mag, mag harvest na sila diha, diri good sa mga padulong. Mm -hmm. Oo, ingani good ka daghan ang langaw din. He. Kanang sobra good ka hassle. Ay, dili yun ma ano yun? Eh halos kada na lang na mo na anim sulod-sulod hmm. eh, na na mong nakasagawa, Eh ug na kasagwa sigurado magapil kini ang langaw. Gumikan sa bang problema. Mihimog aksyon ang mga bagong opisyalis sa Barangay Lamang. Piragi sa pagpahigayon og surprise inspection sa mga poultry farm sa barangay. Actually an surprise inspection ni. Katong hey. November 28. Hey. So nakita nako sa aktual, Uh, ang langaw grabe jud ang langaw sa kini nga kuan ng nga kampani subay so sa resulta sa inspeksyon usasa lima ka mga poultry farm sa Purok 3 Glamang ang nasuta nga daghan kaayog langaw aduna kini lima ka mga kasupakan base sa House Fly Control Code of the Municipality of Pulomolok South Cotabato asa adunay 1500 gamulta multa ang matag kasupakan og magpadayon ang pagsupak sa mga poultry farm posible kining mapasiradhan. So nakitaan kina to gito sir nga nagi siya ginatawag na improper housekeeping. Ang atong poultry establishment operators pod wala gid sir conduct og ginatawag na regular spraying. Ato po nakitaan gid sir nga kinahanglan gyud nga ang management gyud sa usa ka poultry establishment owner kinahanglan gid musunod sa atong ginatawag nga vermin abatement program kaya naman, kana nga programa, naka, naka na na siya nga gikan sa pagsugod, sa pagsulod sa manok, hantod sa pag-harvest, aron ka mga chemicals na kinahanglan i-apply, ma-apply para ang katauhan diligid siya nga mahasol. O, ang sanitation na to, sir, ang natog kaning poultry nga kinahanglan gid magkuan sa proper housekeeping manglimpyo magbutang atong mga net na naman ato nakita man na to pero ang labaw kinahanglan gid sir dili nato na ingon nga padaghanon pa ang langaw gipaklaro sab sa tigdumala sa maong poultry farm nganu adunay mga langaw na nga usab kinig dispensa sa mga residente sa baong barangay daghan ko na sa langaw karon unang-una kay nagaulan-ulan naman pod isa pa bago lamang good mina ano na clean up sa among harvest mm. siyempre pag surprise inspection sa ano sa mga taga barangay mm -hmm. hugaw gud na siya kay wala pa namo na natandog ang mga chicken tang sa ano sa ilom mm kuan pasaylo sa mga katawan diri sa ano ah, diri sa ano sa among purok labi na sa among purok kay magay labing na purok tri. o purok tree, lab, magay labing na apektuhan mm. uh, pasensya mo pasaylo gid mi Tungod sa Naitabo, planong i-adapt sa barangay ang ordinansa sa munisipyo aron magpahamtang og silot ang Barangay Council ngadto sa poultry farm. Eh nagbuhat ni og resolution para i adapt katong a uh, uh, pest control and waste control ordinance ordinance sa tudlo sa barangay. In the heart of changing lives. Cris si Brignever Jason. Para sa Brigada News Janson. Brigada News